Welcome guys! So, ito po ang pinaka-favorite ko sa Japan, ang kanila pong advanced technology pagdating sa kanilang toilet. So, ito pong toilet na napuntahan ko is bagong pong gawa siya at advanced po. Dahil may tubo po siya sa gilid na pwede pong hawakan parang gabay sa mga may edad, sa mga hirap umupo at tumayo, at ang kanila pong mga pindutan sa gilid ng kanilang paghugas ng puwet ay meron din. So, ito na po sa gilid, meron ding upuan ng mga bata at meron pong sabitan ng payong at iba pong small things na inyo pong dala. So, ayan po ang kanilang toilet. So, ito po is ang kanilang panglinis ng lid at may sabitan pa po ng tungkod. So, paalala po, no, ito po ay ibang video na mula naman po sa iba pong establishment na medyo may kaidaran na ng konti lang. So, i-check nyo po lagi itong Nozuru Soji. I-check nyo po kasi yan yung bidet nila kung saan po lumalabas yung tubig na panlinis po. So, makikita nyo po dito may itim-itim na po itong kanila pong pang bidet kung tawagin. So, nalinisan ko na po yan ng konti. Gumamit po ako ng tissue para hindi po masyadong madumihan ang kamay ko. So, i-check nyo po yan kasi may itim-itim na po. So, di ko lang kung gusto nyo pa rin gamitin yung ganun. So, guys, eto naman po, lumipat tayo sa isang establishment kung saan kumain po kami sa labas. At ito naman po pinapakita na bago po kami kumain sa loob, pumasok sa loob is magpindot-pindot na na kailangan pindot-pindutin dito. So, pipili lang naman kung ano, ilan kayo, may kasama bang bata, kung magkano yung babayaran nyo. Pwede nyo bayaran ng cash, pwede din credit card. Meron silang ano dyan sa may gilid para sa card. Yun. Then, lalabas na po yung receipt. Saka po kayo mapuproceed doon naman po sa loob kung saan meron pong staff na nakabantay po. Yun lang po guys. Thank you for watching.